Nagsabi po isang kongresista, sabi niya, kay Bato dela Rosa, gamitin mo daw ang utak mo. Di ba napakasaklap nun? Ibig sabihin, alam ng mga kababayan natin, ng mga nasa paligid natin si Bato, na nagbobobobohan siya. Ang ibig ko ring sabihin, hindi naman talaga siya may utak naman talaga. May dunong kahit papano ang isang Bato dela Rosa. Kaya lamang kasi, piniling magpagamit, kaya eto, kahit lumabas na kahiya-hiya at magbobobobohan at magmaang-maangan ay parang wala lang. Tumibay na rin po ang sikmura ng isang Bato dela Rosa dahil nga sa kanyang ambisyon na manatili sa pwesto. Talagang titibayan mo ang sikmura mo dahil, di ba, marami kang magsisipsip ka sa mga taong sa tingin mo ay makakatulong nga sa'yo. At yan talaga ang una pa lang ay ginagawa na nga natin si Bato dela Rosa. Dapat daw ay i-apply kung meron nga expertise etong si De La Rosa sa pagiging police. I-apply niya dapat yon in examining the evidence presented in his committee regarding its investigation nga of the allegedly leaked documents from PDEA. Dapat daw kahit papano ay gamitin ang utak at ang kanyang expertise. Yun kasi ang katanungan. Talaga bang expert? Talaga bang merong expertise ang isang katulad ni Bato? Nauna dyan, ang pahayag nga po natin si Bato dela Rosa, sabi niya, "I bet my life doon sa authenticity ng papel na yon. Masasabi ko talaga na totoo." Talagang naniniwala daw siya na totoo yon. At yun nga, ang haka-haka, ito daw ay posibleng AI generated. At ito ay gawa-gawa lang daw sa computer. Ng computer. Sa computer. Hindi po ako makapaniwala. Ayaw maniwala doon sa idea na yon etong si Bato. Kung sinabi nila na non-existent talaga yung papel na yan, di ako naniniwala. So yon. Hindi ginamit. Una nang sinabihan atong si De La Rosa ng mga kongresista na sinasayang niya ang oras, pera at effort niya ng mga may kinalaman or ng mga iniimbita niya dyan sa investigasyon na yan na siguradong wala namang patutunguhan. Talagang ito yung investigasyon na totoong kahiya-hiya. At ang kapal ng mukha, ang lakas ng loob na kontrahen ang investigasyon na ginagawa kamakailan nga natin si Risa Hontiveros tungkol kay Quiboloy. Pero yung sa kanya pala, ang totoong moro-moro lang at aksaya talaga ng oras at pera ng taong bayan. Mahiya po kayo, Mr. Bato dela Rosa. So yon, nakikita po natin na nangyari ngayon sa Senado sa kanilang investigasyon. Ang mismong institution, ang agency na sinasabi na doon ang galing, allegedly ang PDEA mismo ang nagsasabi walang verified documents, walang verified accounts. Yan po ang tinura ng isang kongresista. So yan ang kanyang basihan kung bakit niya sinabi na itong si Bato dela Rosa ay mukhang Mukhang nakakalimutan na gamitin ang kanyang kokote, na gamitin ang kanyang utak. Ang saklap, no? Isang senador. Pinagsabihan ng isang kongresista na gamitin mo ang utak mo. <laughs>